May kasabihan at marami po ang nagsasabi na nothing is final sa isang relationship. For me, mga kaibigan, mga kapapong, ito po ay totoong totoo. At maraming beses ko na rin pong napatunayan, base nga po sa mga ilang years na rin po ng pagiging coach natin, na pagka may tinutumbok ka, may inaayos kang relationship, or may isang relationship na naganap mga utol, ito po ay laging parang walang kasiguraduhan. May mga umaalis nga po dyan, yung para talagang ayaw na ayaw niya sa'yo, pero sa bandang huli, bumabalik pa rin. In a relationship po kasi wala talagang diretsong pattern eh. Laging may mga pabago-bago po ng pag-iisip. Ngayon po kasing araw na ito mga kapapong ay pag-uusapan po natin kung ano po ang dapat nating gawin, bakit po ito nangyayari, at ano po ang nararapat dito mga utol kung halimbawang ang partner mo or minamahal mo ay nagkaroon nga po ng third party, nag-cheat, or let's say para nakahanap na nga po ng kapalit, replacement natin. Magandang pag-usapan ito mga utol at today ay marami po kayong matututunan. Pero bago po yan, kung bago ko po kayong bisita dito po sa ating channel mga utol, ay huwag na huwag po natin kalimutang mag-subscribe at siyempre po paki-like na rin po at paki-hit nyo na rin po yung notification bell dahil halos araw-araw naman po mga kapapong, tayo po ay nagbibigay ng assistance. Tumutulong po tayo sa mga kaibigan po natin na naghahanap po ng sagot tungkol sa problemang relasyon. Pero before we move further, lagyan po muna natin ng patalastas. Ayun oh. Welcome back. Nais ko po muna sana mag-invite na paki-like, follow, pakidalaw naman po tayo sa ating PapongTV Facebook page mga utol kung saan tayo po ay naglalagay ng mga latest update, mga nangyayari po dito po sa ating channel. At sa mga nais po tayong makausap, makapanayam sa isang one-on-one coaching, ay dito nyo rin po ako pwedeng mapuntahan. Ito po ay nag-iisa, one and only official page po ng PapongTV. Mag-ingat po tayo sa fake page. Mga kapatid, kung halimbawang ikaw nga po ay parang nagdurugo, nagdadalamhati at naguguluhan dahil punong-puno tayo ng selos, punong-puno nga po tayo ng panghihinayang at yung iba nga po dyan ay may galit. Dahil nga po ramdam na ramdam mo, feel na feel at kitang-kita mo mga kapatid ng ex mo ay pinagpalit ka. Siya ngayon ay parang nakikita mong napakasaya, siya ngayon ay parang nakikita mong ibang tao mga kapatid. Unang-unang tanong dito eh, Paps, yung mga ganito ba ay bumabalik pa rin? Kung halimbawang parang nakakita na nga po siya ng newfound relationship, siya po ba ay nagre-reconnect pa rin or talagang nagbabago pa rin yung kanilang isipan at technically nanunumbalik pa rin po ba yung dating relasyon sa atin?
Sagot po rito mga utol ay yes. Dahil nga po dun sa sinabi natin kanina na ang dynamics talaga ng isang relationship or pakikipagrelasyon ng isang tao ay parating pabago-bago. Parating may mga change of decision. The odds are very good. Napakalaki po ng pag-asa. Not some point in the future ay hindi pwedeng hindi pa rin po kayo mag-connect ng ex mo. Ito po ay madalas nangyayari. Pero mga utol, hindi po ito nangyayari kaagad-agad. Kadalasan dito, in the long run, in the future, sometime in the future. Dahil nga po lagi natin binabanggit kung halimbawang merong third party involved. Pwede siyang wrong relationship, pwede siyang rebound. Pagka halimbawang may nanggulo sa isang relationship mga utol, natural, ang daming stages na pwedeng daanan eh. Kung halimbawang nagkahiwalay lang kayo, pwedeng mga after relief stage ay realization na. Pero ito mga utol, ang dami pang papasok na mga guilt feelings, ang dami pong negative thoughts na pwedeng mangyari dahil nga po merong isang na-involve sa inyong dalawa mga kapatid. Kaya remember na mas realistic na isipin po natin o ilagay nga po natin sa ating isipan na ito po ay hindi mangyayari very soon. Kailangan pa po ng panahon. As I've said mga utol, malamang na malamang na katulad din po natin, ang ex po natin ay 95%, 90% may attachment pa rin po yan. Lalong-lalo na nga po kung halimbawang kabe-break nyo lang dalawa. Kagagaling nyo lang po sa isang away, kagagaling nyo lang po sa isang tampuhan. Attachment mga utol na alam naman po natin na hindi kaagad-agad, pwedeng alisin. Now, kung meron mga attachment styles na nafe-feel ang ex mo, siyempre po ang kasunod na definition nito mga utol ay hindi pa siya emotionally free. Hindi pa malaya yung kanyang nararamdaman. Katulad din po natin mga utol. Di ba po kahit nga tayo, kahit pilitin natin na i-divert o ilipat, i-rechannel natin yung ating attention, hindi natin maalis-alis ito mga utol because of the attachment at siyempre po naalala natin yung ating ex. Hindi pa rin po kasi tayo emotionally free at lalong hindi po tayo mentally free. Kaya nga po madalas pag ang ex natin ay nagkaroon po ng rebound relationship, kaya nga po madalas po yan pag ang ex po natin ay nagkaroon ng rebound relationship, usually 2 months hanggang 3 months po, ito po ay naglalaho na. Ang iba pa nga po dyan ay medyo earlier, 2 weeks. So anong solusyon dito? Paano ba magbabago ang isip ng ex natin? Paano ba niya tayo mamimiss mga kapatid? Maraming beses na sinasabi ko na nga po sa mga video natin na paano mangyayari yan kung halimbawang masyado kang available sa kanya. Siyempre kailangan mong dumitach. Ngayon kung halimbawa naman merong third party, merong rebound relationship, merong another person involved, double detach po mga utol ang kailangan po nating iparamdam sa kanya. Very reasonable naman kung bakit eh. Dahil sinabi ko nga po kung halimbawang kayo po ay nandyan, despite of the fact na siya nga po ay merong partner, may rebound relationship, at nararamdaman po niya na nandun po kayo nag-i-strive na ayusin ang relationship, basically hinahabol natin siya mga utol, ay naturally bababa po, bababa po, bababa po ang pakiramdam at value po natin. Unti-unting liliit ang halaga natin sa kanya mga utol. Dahil nga po, isipin natin mabuti ha, May kasalanan na siyang ginagawa, alam po niya yon. Meron na po siyang partner na sabihin na nating rebound nito mga utol, tapos nakikita niya na nagmamakaawa ka pa. Siyempre po naturally, mawawalan po tayo dito ng halaga. Second, iparamdam niyo po mga utol na na-outgrow niyo na po yung problema at na-outgrow na po natin ang ex natin. By showing yourself, pinepresent nyo yung sarili nyo na kayo nga po ay nakafocus sa development rather than relationship focus mga utol, ay mapupuna niya kagad ito. Simple, kailangan mo maging blooming dito. Kailangan mo mag-boom dito. Kailangan ito po ay mapuna kagad niya at kailangan magkaroon nga po ng impact ang magiging physical appearance natin sa kanya after nga po ng breakup. Without bragging mga utol, yung parang fineflex mo at niyayabang natin, ipakita mo talaga genuinely kung ano po yung mga success at improvement na nangyayari sa'yo kahit po sa social media o kahit nga po sa word of mouth. Pagka may nagkukwento kasi, mas realistic po yun. To make it very effective, huwag mo siyang i-overdo. Sakto lang. Isa rin sa mga susi nito mga utol ay mag-focus tayo ng mabuti, mag-isip tayo ng mabuti, pakiramdaman natin ang ating sarili mga utol. Ano ba sa tingin mo ang nararamdaman at possible na nakikita ng ex mo sa'yo? Baka naman akala niya ay umaasa ka pa. Kasi pagka halimbawang ito po ang nafe-feel niya mga utol, hindi po siya magkakaroon ng regrets. Hindi siya manghihinayang sa anumang katayuan at status natin. Dahil ang mararamdaman ng ex mo, ikaw nga po ay nandyan at naghihintay lang. Yung iba pa nga po dito, reserve or backup plan. The more po kasi na nararamdaman ng ex mo na hinahayaan mo siyang makalayo, hinahayaan mo siyang mag-explore, pinababayaan mo siya kung ano ang gusto mo, doon ka na lang. Pagka ito po ay nararamdaman niya mga utol, syempre mo magkakaroon ng conclusion ng ex mo sa kanyang isipan na wala na siyang backup plan, na wala na po siyang reserve at option, at wala na pong naghihintay sa kanya mga utol. Napaka-importante po niyan. Yung ang pakiramdam ng ex mo at the end of the tunnel ay wala pong butas at wala nga pong naghihintay sa kanyang liwanag. Alam ko po na sobrang sakit po nito at talaga naman pong pagka nabalitaan mo ay halos parang nasisira yung mga oras at araw mo, hindi ka makagalaw, hindi mo alam kung anong gagawin mo mga kapatid dahil nga po ito nga po ay napakabigat kung maririnig natin. Pero ang bigat na to, ang sakit na to mga utol ay ang pwede mo ring magamit in order to succeed. Dahil pwede mong gawing motivation ito mga utol para mapalabas mo yung the best version nga po ng sarili natin. Kailangan mong gawin yan mga utol dahil kung expected ng party, third party at ng ex mo na ikaw nga po ay lalagapak, lulubog at talaga naman pong dadapa mga utol, kailangan ipakita mo sa kanya ang kabaliktaran. Kailangan iparamdam mo, lalong-lalo na nga po doon sa third party na ikaw nga po ay bumabangon at may pakpak pa rin kapatid. Dahil alam naman po natin tulad ng sinabi ko, ano ba ang sekreto niyan? Siyempre po, nakabantay yan sa'yo, nakamonitor yan sa'yo, at insecure yan sa'yo mga utol dahil ikaw nga po ang original.
Sa'yo siya nanggaling. Lalo na kung halimbawang genuine at in love yan sa ex mo mga utol, lalong-lalo po yung rurupok pagka nakikita po niyang ikaw nga po ay bumabangon, lumalakas, at talaga naman pong bumubuti mga utol. Yan ang kailangan natin gawin. Hanggang dito na lang po muna si PapongTV. I hope na nakatulong po tayo today. Bantayan po natin at syempre po alagaan po natin ang ating pamilya. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Stay safe po. PapongTV.